Dennis Padilla, galit dahil visitor lang sa kasal ng anak na si Claudia. Nagpahayag ng matinding hinanakit si Dennis Padilla matapos umano siyang gawing visitor lamang sa kasal ng anak niyang si Claudia Barretto kay Basti Lorenzo noong April eight, twenty twenty-five. Sa halip na maging father of the bride, gaya ng nakasanayang papel ng ama sa ganitong okasyon, ay tila isinantabi si Dennis, dahilan upang ilabas niya kanyang saloobin sa social media. Sa isang Instagram post na agad ding binura, ibinahagi ni Dennis ang screenshot ng sulat kamay niyang mensahe na nakasulat sa all caps. "Grabe kayo, nabudol niyo ako. Father of the bride, naging visitor. Galing niyo." Kasama rin dito ang salitang budol na nakasuperimpose sa larawan at ang makahulugang caption na "finish broken heart emoji." Ayon kay Dennis, hindi siya nabigyan ng imbitasyon at wala rin siyang naging parte sa programa ng kasal. Sumagot pa siya sa ilang netizens na nagpahayag ng simpatya sa kanya at kinumpirmang hindi siya kinonsulta o binigyan ng anumang tungkulin bilang ama ng bride. Umani ng simpatya at reaksyon mula sa netizens ang post ni Dennis, na marami ang nalungkot para sa kanya. Gayunpaman, nanatiling tikom ang kampo nina Claudia at Marjorie Barretto tungkol sa issue.